Ang sarap talaga sa feelings na makamit ka ng artista, mga kachoy. At ganito, napakabait pala nila at napakasimple lang. Yung namit mo yung kapatid ni Tanggol na nasa Batang Quiapo. At syempre, ito naman, gustong gusto niya naman yung forma ni Stephen Curry. Ayan, grabe, tuwang-tuwa siya at may pa-good night pa. At namit ko din si Idol Megan Young. Grabe, napakatangkad niya talaga sa personal. Lumiit ako bigla. What's up, mga kachoy? At dito naman tayo sa panibagong lakad at tayo'y pupunta sa Bohol Bee Farm. So dito na nga pala kami, mga kachoy, sa Bohol Bee Farm. Napakaganda pala dito. Puro saging at tara, samahan nyo kami at magpa-picture sa mga artista. Tara! So una ko nga palang na-meet na artista ay si Sir Baba. Pangalawa naman si Mayor Jane Yap. At sumunod naman yun yung may-ari ng Bohol Bee Farm. Napakaganda talaga ni Ma'am. So syempre, ipiplex ko muna yung mga pagkain nakahanda dito sa Bohol Bee Farm. Napakaganda, napakasarap. Gutom na gutom na ako dito. Syempre, hindi talaga lugi yung pera mo gagastusin dito at masusulit talaga yung punta mo dito. Kaya ano na, punta na kayo, pasyal na kayo sa Bohol Bee Farm. Syempre, kakain muna tayo dito, mga kachoy, dahil gutom na gutom na ako dito. At syempre, ayan, sinimulan ko ng kumain. So dito nga pala, mga kachoy, ay bigla akong natulala dito at may nakita akong napakagandang babae. Ito, idol pala ito, si Idol Megan Young. Yung reaction ko, hindi talaga ako mapakali diyan. Meron din pala silang ice cream din dito, mga kachoy. Ibang-ibang flavors. Nasa iyo na lang kung anong flavor yung gusto mo. Kaya napakasarap dito pumasyal, gumala sa Bohol Bee Farm. Ube and avocado.
Linya, linya, linya.
Grabe, pinipilahan din pala tong ice cream ng Bohol Bee Farm. Kala ko kila Diwata Overload lang, tsaka Hiwaga Overload. Dito din pala sa overload na ice cream dito sa Bohol Bee Farm. Kaya ano na, pasyal na kayo dito. Ano na hinintay nyo? Let's go na, mga kachoy.
Jet Li, Jet Li, Jet Li.
Hala, hala. Hala.
Oh, dali pang tubo ka.
Ay, taas pare sa katas ay. Gap na oh.
Dako ng income sa Facebook, YouTube, mo na grabe ng income.
Grabe layo na diamond ba?
Lemon. Nay daghan sa TikTok ano eh.
Wa, sa tanan idol, no? Ano yung idol, no? Kita, kita, kita.
Paangkasan niya ko ha. Angkas ko sa motor ba?
Asa makamangkas?
Sa motor.
Ah.
Oh, di ko gipaabot nimo.
No.
Asa man gagikan?
Sumangin, sumangin na ka na. May reels.
Imong gingon Jetli. Sa imong gingon nimo?
Kinsa man ninyo duha ang tinuod?
Ay, Ako.
Ako.
Nauna lang ka ako eh. Sumbong ta ka sa stewardess di oron.
Wala, wala. Talo, talo. Vlog, one of the famous vloggers from Bohol. So,
Okay.
Video. And of course, our Stephen Curry. Stephen Curry.
Wala, lagi
Wala, wala. Talo, talo.
Ready, one, two.
Isa pa picture yung ganun.
Ah, night, night.
Night, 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 night. One, two, three. Okay.
Very best tonight, and we're truly excited that you're here in Tagbilaran City. Again, daghan-daghan kaayong salamat and a sense of amor na tanan. I'd like to ask my husband to give some few words. I know because of my excitement, I missed a lot of things, and I will further expand my message.
One, two, three. Night, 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 night. Yan, yan. Sleep. <laughs> 1, 2, 3.